Yung focus ngayon sa Batang Quiapo. Pero ano aabangan namin kay Team Kidlat?
<laughs>
Ano mga pasabog mo ba?
Abangan nyo dahil muli kaming maghaharap ni Tanggol. <laughs> Muli kami maghaharap ng grupo ni Tanggol. Siyempre, kailangan namin bumawi. <laughs> Di ba? Sa ang tagal nila nakulong, ang tagal namin silang inabangan. Pag-ala-gala kami sa Quiapo at Tondo. Nakakulong lang pala si Tanggol.
Ano masasabi mo sa success ngayon ng Batang Quiapo? Oh, ang taas ng ratings, grabe yung views nyo online.
Sobra po talagang deserve. Kahit wala po ako dyan sa Batang Quiapo, kung titignan ko lang as a fan, as a viewer, sobra po talaga nilang deserve. Dahil kay Coco Martin pa lang po, sobra po talaga siyang uh, great example as a worker, as a artist, kasi talagang sobrang passionate, passionate, passionate niya po, sobrang hands-on niya. At number one, hindi po yan nalilate. <laughs> Hindi po talaga nalilate. Isa yan sa pinaka-ina-admire namin sa kanya. Hindi yan nalilate, sobrang professional, at sobrang mahal na mahal niya yung mga katrabaho.
Nandun yung support talaga ni, ni Kuya Coco, ni Direk Coco.
Opo.
Hindi lang sa'yo at sa mga kasabayan ng hip-hop artist, talagang nabigyan kayo ng magandang platform sa mainstream eh.
Mismo po. Mismo po. Napakalaking bagay po talaga po na sa amin yung talagang habang buhay kong pinagpapasalamat yun kay Coco Martin. Kasi dati kung alam niyo lang ako, ang alam ko dating nakakakilala lang sa amin yung mga teenager, yung mga hip-hop. Pero ngayon, nung nagpunta ako nakaraan, nag-U S tour kami, halos yata ang, ang talagang nagpapapirma sa akin parang buong bahay mula sa lola hanggang sa mga anak, sa mga anak, tapos sa mga anak, mga apo nila, nanonood ng Probinsyano, nanonood ng FlipTop, nakikinig ng music. So, talagang mas pinalawak ni Coco Martin yung, yung, yung market namin.
Oo.
Yun, sobra talaga akong grateful dun.
At tumawid kayo sa Batang Quiapo.
Mismo po, napakalaking, uh, yun naman po, hindi ko rin <laughs> nakalain na makakasama pa kami sa Batang Quiapo after ng Probinsyano kasi marami kaming kasamahan sa Probinsyano na hindi na nakasama sa Batang Quiapo kasi ang gusto rin talaga yata ni Direk Coco Martin noon eh, parang uh, mag-iba rin talaga yung, yung mga casting para maging fresh. So napaka-grateful namin na nandun pa rin kami dahil sabi niya pasok yung karakter niyo rito, taga-Tondo, tapos mga hip-hop sa streets. So Smugglaz talaga to, Basilio talaga to. So ayun.
Correct.
Tapos nabigyan pa kami ng pagkakataong gumawa sa kanya ng uh, soundtrack.
Correct.
Mismo, sobrang nag-viral din yun kaya sobrang nagpapasalamat kami kay Direk Coco Martin talaga sa pagkakataon.
Balikan ko lang yung